Ang twenty twenty-five Prestige Express, na tinatawag ding V I P Train, ay isang makabagong simbolo ng pag-unlad sa larangan ng transportasyon sa Pilipinas. Ito ay dinisenyo upang pagsamahin ang bilis, kaligtasan, kaginhawahan, at marangyang serbisyo para sa mga mananakay. Sa puso ng sistemang ito ay ang electric diesel hybrid traction system na nagbibigay ng makapangyarihang hatak, mas mababang konsumo ng enerhiya, at mas maayos na biyahe. Ang katawan ng tren ay gawa sa magaan ngunit matibay na aluminum alloy na mas ligtas sa banggaan at mas tahimik kumpara sa tradisyonal na bakal. Nilagyan din ito ng air suspension at active damping kaya halos hindi nararamdaman ang pagyanig, samantalang ang disc brakes at regenerative braking system ay nagbabalik ng enerhiya tuwing nagpreno ang tren, na nakatutulong sa pagtitipid at pangangalaga sa kalikasan. Sa loob ng Prestige Express, makikita ang tatlong uri ng serbisyo para sa iba't ibang pangangailangan ng pasahero. Ang Prestige Suite ay para sa pinakamataas na antas ng kaginhawahan, may sariling kwarto na maaaring gawing lounge sa araw at silid tulugan sa gabi. Mayroon itong private bathroom na may rain shower, minibar, at smart display para sa libangan. Ang Executive Club naman ay dinisenyo para sa mga negosyante at propesyonal. Malapad ang leather recliner na upuan, may power ports, wireless charging, at folding table para sa trabaho o pagkain. Mayroon ding glass partitions para sa mas tahimik na biyahe at mas maraming privacy. Para naman sa mas abot kayang opsyon, naroon ang Smart Economy na may ergonomic seating, mas maluwag na legroom, tray tables, coat hooks, at universal outlets. Lahat ng klase ay may access sa mabilis na five G-ready Wi-Fi, HEPA-filtered na hangin, U V C sterilization system, at ambient lighting na nagbabago ayon sa oras ng araw upang mas komportable ang biyahe. Hindi rin mawawala ang bahagi ng pagkain at aliwan sa tren. May espesyal na culinary car kung saan matitikman ang mga putaheng Pilipino tulad ng Bicol Express sliders, inihaw na seafood bowls, at mga pagkaing nakatuon sa kalusugan. Bukod dito, may observation lounge na may malalaking bintana mula sahig hanggang kisame na nagbibigay ng panoramic view ng mga tanawin habang bumibiyahe. Sa gabi, may live music mula sa mga lokal na music hero, at mayroon ding cafe bar na nag-aalok ng kape mula sa iba't ibang rehiyon sa bansa at mga matatamis na lutong bahay. Para sa mga pamilyang may bata, may family nook na ligtas at may mga laruan, samantalang para sa mga persons with disabilities ay may wheelchair accessible areas, audio beacons, braille labels, at mga pintuang madaling pasukan gamit ang ramp.
Ang kaligtasan at kontrol ng Prestige Express ay nasa pinakamataas na antas. Mayroon itong Advanced Train Protection System na tumutulong para sa eksaktong pagsunod sa schedule at mas ligtas na operasyon. Naka-install ang A I Vision System na may three sixty degree monitoring at thermal imaging upang makita ang mga hadlang kahit gabi o sa masamang panahon. Sa loob, may mga smart C C T V cameras na sumusubaybay sa bilang ng pasahero at tumutulong sa mas mahusay na paglilinis at serbisyo. Ang komunikasyon ng tren sa control center ay laging aktibo gamit ang fiber optic at dual modem systems upang masigurong real-time ang diagnostic ng mga makina, preno, at iba pang bahagi. Pinadadali rin ang pagbiyahe sa pamamagitan ng makabagong ticketing at boarding system. Maaaring bumili ng ticket gamit ang mobile app o kiosk, at mayroon itong dynamic pricing at bundled packages tulad ng meal credits at tourist shuttle. Ang ticket ay maaaring Q R code, N F C card, o biometric pass para sa mas mabilis na pagpasok sa istasyon. May personalized journey app na nagpapakita ng seat map, pre-ordered meals, real-time na lokasyon ng tren, at kahit augmented reality features para mas maintindihan ng pasahero ang dinadaanan. Ang boarding ay contactless at mabilis, na tumutulong upang mabawasan ang pila at mapabilis ang alis ng tren. Sa aspeto ng maintenance, ang V I P train ay may sariling smart depot na gumagamit ng predictive technology. May automated inspection na gumagamit ng laser at machine vision upang makita ang kahit maliliit na depekto sa mga gulong at iba pang bahagi. Ang mga gulong ay muling inaayos gamit ang wheel lathe kung kinakailangan, habang ang mga battery pack at filter ay madaling palitan upang hindi matigil ang operasyon. Gumagamit din ang depot ng eco-friendly cleaning agents at water recycling system upang mas mabawasan ang epekto sa kalikasan. Sa operasyon, ginagamit ng tren ang shore power kapag nasa electrified na linya at lumilipat sa low-emission diesel sa hindi pa electrified na ruta, na may kakayahang mag-coast mode para makatipid sa gasolina. Mahalaga rin ang karanasan ng mga pasahero bago sumakay. Ang Prestige Lounge sa mga pangunahing istasyon ay may shower suites, mabilis na Wi-Fi, at concierge service para sa baggage check-in. Sa platform, may lighting system at tactile paving para sa mas ligtas na paglalakad, at ang boarding doors ay may gap fillers para madaling makapasok ang lahat ng pasahero. Ang crowd flow ay pinamamahalaan ng digital displays at beacons na nagpapakita ng occupancy status ng bawat coach upang mas mabilis pumili ng pintuan ang pasahero. Bawat biyahe ay mayroong train manager, hospitality crew, at safety marshal na sinanay sa first aid at multilingual service upang masiguro ang kaligtasan at kaginhawahan ng lahat.
Sa kabuuan, ang twenty twenty-five Prestige Express o V I P Train ay hindi lamang isang paraan ng transportasyon kundi isang bagong karanasan sa biyahe. Pinagsasama nito ang pinakamodernong teknolohiya, matatag na seguridad, at kakaibang serbisyong Pilipino. Ito ay naglalayong i-connect ang mga rehiyon ng bansa, maghatid ng bagong oportunidad sa turismo at negosyo, at ipakita na kaya ng Pilipinas na magkaroon ng isang tren na mabilis, ligtas, eco-friendly, at tunay na marangya. Sa bawat biyahe ng Prestige Express, hindi lang destinasyon ang importante kundi ang karanasang kasama ng bawat paglalakbay.